Bilang isang delivery rider na panggabi ang biyahe, ito ang pinakamahirap na pwedeng mangyari sa'yo, yung maplatan ka. Nalubak kasi ako sa may crossing ng Muzon, alauna na madaling araw kaya sarado na mga vulcanizing shop. Nakakatuwa kasi may mga humihinto talaga para tumulong, kaso wala talagang tulong na magagawa dito. Makalipas ang mahabang tulakan, nakarating ako sa P T T gasoline station, kaso hindi kayang hanginan. Medyo nakakaramdam na ako ng pagod, yung pagod ka na sa biyahe tapos ganito pa mangyayari. Medyo malayo pa daw ang vulcanizing shop, kaya ginawa ko ng paraan para masakyan ko si Bigla. Siniksikan ko ng plastic ang gulong at tinape ko para hindi lumapat ang mag sa semento. Para masakyan ko na din si Bigla dahil pagod na ako magtulak. Kaso hindi effective, ayun tulak ulit. Nakarating na ako sa may simbahan, kung pamilyar ka sa lugar na ito at sa Muzon Crossing, doon ako nagsimulang magtulak. Ang layo nun, tapos hindi ko pa sigurado kung bukas ang vulcanizing shop dito. Buti na lang nadaanan ako ni Paps at pinuntahan niya muna ang vulcanizing shop. Pagbalik niya, twenty-four hours daw bukas ang vulcanizing shop. Pero medyo malayo pa. Hinintuan din kami ng isang angkas rider. Nilagyan niya ng sealant para hindi na ako gumastos kapag hinanginan na sa vulcanizing shop. Kaya hindi ako nagdadalawang isip tumulong kapag may kapwa ako rider na siraan. Dahil hindi naman sa lahat ng pagkakataon ako ang tutulong. Darating talaga sa pagkakataon na mangangailangan din ako ng tulong. Makalipas ang mahabang pagtutulak, nakarating din ako sa vulcanizing shop. Hindi mahanginan ni kuya, kulang daw sa sealant, kaya dinagdagan niya, kaso ayaw pa din. Kaya ginising niya ang albularyo. May kasabihan nga tayo, magbiro ka na sa lasing, wag lang sa bagong gising. Kaya tinira na ni boss. Ayun, laki ng hiwa, wala daw silang interior, kaya pinapalitan ko na lang ng second hand na gulong. Ayun, ubos ang pinagpaguran magdamag. Pero okay lang, ganun talaga ang buhay ng delivery rider. Minsan talo, minsan naman panalo. Parang sa buhay lang natin yan. Kahit anong hirap at pagsubok, may solusyon yan. Huwag kang hihinto at magpatuloy ka kahit gaano pa kahirap. Two years na yung nakalipas, nangyari sa akin yan. Naplatan, nasabugan ng gulong dahil sa sobrang pagtitipid, sobrang nipis na, kaya nung nalubak ako, sumabog yung gulong. Ang layo nung nilakad ko, ang layo nung pagtutulak ko para makarating sa vulcanizing at second hand lang din yung binili kong gulong. Ubos yung pera ko doon, yung pinagtrabahunan ko ng isang buong maghapon hanggang magdamag. Ubos doon kasi nasa one thousand plus yung bili ko doon sa gulong na second hand. Yun yung sinasabi ko kung bakit nagpapautang ako sa mga shop ko kasi nangyari sa akin nung delivery rider ako. Nangyari sa akin na sa sobrang pagtitipid ko, manipis na yung gulong, nung nasabugan ako, mas napamahal pa ako. Eh yung binayad ko doon, pang brand new na, na gulong. Pang brand new na dapat. Kaso sa pagtitipid ko, lalo ako napamahal. Second hand pa yung napunta sa akin at manipis na din. Kaya mga bossing, sa mga nagtatanong bakit ako nagpapautang, gusto ko rin daw ba malugi? Sa totoo lang, kaya ako nagpapautang sa mga kapwa ko delivery rider, alam ko na magbabayad po sila. Bakit? Kasi kung ako nung time na yon nabigyan ng pagkakataon ng shop na may mauutangan para lang makapagpalit ng gulong, gagawin ko po.
Kaso nga lang, walang ganong shop na nagpapautang sa hindi nila kakilala. Kaya ako ginagawa ko, tumitiwala ako sa mga kapwa ko delivery rider kasi naniniwala ako na magbabayad sila. Bakit? Yung ginagamit nilang motor na yon, yun yung pinambubuhay nila sa kanilang pamilya. Kung manloloko sila, nasa kanila yon. Pero sa akin, naniniwala ako na lahat ng mangungutang sa akin magbabayad. Kaya mga bossing, sa mga nagtatanong diyan kung bakit ako nagpapautang sa mga kapwa ko delivery rider, nangyari kasi sa akin dati na masiraan ng gulong, masabugan, isang oras ako nagtulak papunta sa vulcanizing, second hand pa nabili ko at ang presyo niya pang brand new. Kaya mga bossing, maraming salamat sa inyong suporta. Nakarating ako sa part na ganito na yung buhay ko, na kaya ko magpautang sa mga kapwa ko delivery rider. Hindi ko lang kaya magbigay ng tuloy-tuloy kasi malulugi ako nun at lulubog yung negosyo ko. Kailangan ko magpautang, magpaluwal sa inyo na sa ganun, weekly yung binabayaran, mas madali nyo siyang mababayaran. Kaya mga bossing, maraming salamat sa inyong suporta. twenty twenty-three yan, twenty twenty-five na. Kaya kahit papaano ngayon, kaya ko nang magpaluwal sa mga kapwa ko delivery rider. Sana huwag kayong magsawang sumuporta sa akin. Mag-ingat po kayong lahat and God bless po.